And go didong. So andito tayo ngayon sa Pier three uh, terminal. So uwi po tayo ng Bohol. Yung pamasahe pala doon is uh, nasa four hundred five lahat. Uh, mga gustong pumunta ng Bohol, no? So uh, samahan niyo ako. Malaman natin kung magkano yung gasto. Papunta po ko sa Tubigon, Bohol, papuntang Carmen, uh, malapit sa Chocolate Hills mga idol. Sakyan tayo sa taas. Ito po yung sasakyan natin, Star Craft. Ito, isakay na naman tayo ng tricycle dire. Ito, tricycle. Ilan pamasahe, boss, pa terminal? Ah, twenty. twenty. So, yo, what's up mga idol? So, ngayon ay uwi tayo ng Bohol. Probinsiyang Bohol. So, medyo maraming taong mga umuwi sa Bohol. nine forty-five yung biyahe. Tapos kailangan tayo ng I D para sa pagbayad. four hundred five. four hundred five pala. Sinsilyo. Ah, tara. <laughs> Oh, baylo na boss. Salamat boss ah. Oh, biyahe. And go didong. So andito tayo ngayon sa Pier three uh, terminal. So uwi po tayo ng Bohol. Yung pamasahe pala doon is uh, nasa four hundred five lahat. nine forty-five yung biyahe niya. So three hundred four, three eighty. three eighty po yung pamasahe sa ano regular, tapos may twenty-five fees na terminal fee. So andito po pa tayo, tayo sa uh, Pier three, papuntang Tubigon po tayo. So nine forty-five. So ngayon is uh, eight twenty. So maaga pa. Pwede pa tayo dito magtambay. So andito po tayo, papakita ko sa inyo kung anong meron dito sa terminal na ito.
So yung mga barko doon. Yan po yung view ng terminal dito. So pasok po tayo sa mga gustong pumunta ng Bohol, no. So ah, samahan niyo ako. Malaman natin kung magkano yung gasto. Papunta po ko sa Tubigon, Bohol, papuntang Carmen, ah, malapit sa Chocolate Hills mga idol. So ayan dong, sa pasok na po tayo dito sa may gate terminal. So bigay lang natin to. So, so dito lang tayo. Meron na tayong terminal fee. So dito na tayo sa bagahe. Check the baggage. Good morning. Dito tayo. May x-ray pa pala. May x-ray dito, male tsaka female. Lagay natin yung bagahe natin dito. one. Tubigon. nine forty-five. So, upo po tayo dito. Golden Gate. Ah, dito tayo. Daming mga tao doon. Ayan, nakalinya na po tayo doon. May waiter pa. Yun, linya na po tayo papuntang barko. Nandyan na yung Star Craft.
Pag nagmahal ay di matatakasan, nais ko'y makapiling ka. Nais mayakap ka sa sandali.
Ah. Sakyan tayo sa taas. Ito po yung sasakyan natin. Star Craft. To Tubigon, Bohol. May mga barko din doon. Global Star. Okay. Ah. Seat number seventy-four. Number seventy-four.
Seventy-four, zero seventy-four, zero sila.
Oh, dari dari. seventy-four. Tara. Ah, ano lang ako. Ah. seventy-four. Sa wakas dong, uh, dumating na po tayo dito sa Tubigon. Tubigon, Bohol. Oh, ganito na po yung Tubigon, Bohol Pier ah, Port. Uh, So ito po yung port ng Tubigon. Pagdating dito ay kailangan i-check yung bagahe. Dating tayo dito ng eleven twenty.
Kanang mga bag ari mm-hmm. Kuan na kay ma.
Check, checking sa gamit.
Simhot. Unsa man siyang kuan na? Kanang name Basta sa itoy.
<laughs> Gadi man kay dako.
Ha?
Mura mag Oh, chine-check ko yung gamit dito. Oh, tara, let's go. Dan checking ng aso. Dito na tayo sa Tubigon, Cebu, ay, Bohol. So, yung biyahe na oras ng doon sa simula sa Cebu is marga siya ng nine forty-five, tapos ngayon is eleven twenty-five dumating dito sa port ng Tubigon. About nasa ah, eleven, ten, ah, one and thirty minutes mahigit. So dito yung punta naman tayo sa uh, terminal ng Tubigon pa Carmen, Bohol. Ito, isakay na naman tayo ng tricycle dire. Ito, tricycle. Pila pa masahe, boss, pa terminal?
twenty, twenty.
Ah, twenty.
Ano ma'am?
twenty pala.
Pila to pili?
Ah, so,
Ay ma'am.
twenty pamasahe papunta terminal. Punta naman tayong Carmen, Bohol. Oh, andito na tayo, Dongs. Kain muna tayo dito ng fried chicken. Kain na dito. Kain muna tayo dito. Oh, kain muna tayo kasi nagutom na.
Bibili tayo ng kalamay dito sa para dalhin pasalubong. Pila na ma'am?
Ah, forty.
forty?
Mm.
Ah, ay, ay tulo one hundred?
Oh, sir, no, tarifa, sir.
Ha ma'am? Ah, mo na price ay?
Mm.
fifty each. forty. Pila ang tulo ka ba?
Tulo, one twenty.
Ah, tulo lang. Kalamay.
Butangag O B?
Ha?
Nay O B, sir?
Ah, pwede ra. Isa lang. one four twenty tulo. The new price fifty each, one twenty. one twenty ang bagol?
Mm.
Kani isa ka buok?
Kanira, one hundred.
Ah, one hundred. Ang isa ka buok?
Oh.
Hmm.
one twenty, sir.
So, may bagong presyo na pala. Bili tayo ng tatlo. So, tara. So, ayan dong, nandito na tayo sa Tubigon Terminal, no? O, papakita ko sa inyo kung ano ang nandito ngayon sa Tubigon. Meron ng McDo dito. Meron McDo, tsaka may Alturas Mall. At dito po yung terminal nila, mga tricycle, tsaka ito yung sa Patagbilaran. Ito, pag-Carmen tayo. Hanap tayo ng Carmen. Oh, pila Carmen, boss? one twenty. Napay bakante. So, Carmen ta. Sakay tayo ng Carmen, pa Carmen. Ah. Ah. So, oh, one twenty per person pamasahe. one twenty pesos. Oo, ganito po.